Ayun. Good, good morning po mga idol. Si Tabak Farmer muli. At uh, mapagpalang araw sa ating lahat ngayong umaga ng uh, Martes. Ayan po. At uh, pasilay lang ang ating uh, mga pananim. Ayan. <clears throat> Na grabe ang kapal ng bunga. Ayan oh. Mabuti na lang at na nakaligtas sa bagyo mga idol. Umiwas at pumunta sa norte. Yan ang bagyo. Ang inabot lang dito, ang inabot lang dito mga idol ay malalakas na ulan. Yan. <clears throat> Yan po ang ating uh, mga bunga ng sitaw. At ngayon po, siya nga pala ay ako po ay nag-harvest ngayon. Ah, ayan. Ng mga bunga ng sitaw na ating mga tanim. <clears throat> At naglalambing lang at pinapasilay ang ating mga tanim. Yan. Ang mga ganitong uh, bunga, ginagawa ko na po yung uh, binhi. Yan. Ito po. Binhi na po yung mga yan. <clears throat> Pero itong mga ganito, ito po yung aking mga pinipitas na bunga. Ang variety po nito, nito ay uh, native. Native po ang variety nito. Hindi hindi siya yung uh, long green. Native. Uh, ayun. Shout out sa iyo, uh, Boy Sardinas. Ayan, ah. Nagpipitas ako ngayon, pre, ng mga <clears throat> sitaw.
Igagala ko kayo dito sa ating uh, taniman para naman po inyong masilayan ang kapal ng kanilang mga bunga. Oh, yan oh. Ito po kasi ay aking inisprehan ng uh, lanit, pulyar at uh, yung tinatawag na burdan. Yan. <clears throat> Kapal ang bunga. Dami. Ah, uh, shout out sa aking uh, auntie Bel uh, Kawili. Yan. Nasa shout out sa aking auntie uh, Bel uh, Kawili. Yan po auntie, oh, kita mo ko dito nagtatanim na nasa Vancouver. Yan. Shout, shout out din sa aking uh, brad, si Gilbert Ubay. Yan. Nasa Canada. Canada. At si Mami Sharma uh, sa Amerika. Hello po, Mami. Musta po? <clears throat> Harvest po ako ngayon ng sitaw. Harvest po ako ng sitaw ngayon. Yan. Ang haba oh. Malaki. Shout out din sa Mountain Province. Ang aking uh, pinsan, si Romel Ortega sa Barangay Consuelo. Yan. Sa Ballesteros, Cagayan, Ate Susima, musta po? Uh, uh, sa lahat po ng mga taga Consuelo, yan, shout out sa inyo. Ang inyong uh, kapuso sa farmers, si Tabak Tabak Farmer, ang uh, paki-subscribe and share my YouTube channel, mga idol. <clears throat> Uh, ito po ang ating uh, pinagkakabalahan, uh, magtanim, magtanim, magtanim ng mga gulay habang uh, uh, Walang ginagawa. <laughs> Habang walang ginagawa. Tama. Oh. Ayan po. Ah, hanggang dito na lamang po ang ating vlog. At uh, mamimitas pa tayo ng uh, sitaw. Uh, tanghali na. Ayan. Uh, shout out din uh, sa aking uh, mga mahal sa buhay sa bayan ng Taguig. Yan, alam nyo na. Wait lang mga mga anak. <clears throat> At dito lang si Papa. Okay. Hanggang dito lang ang ating vlog. Tabak Farmer. Bye.